Yan mga karels, magluluto ako ng almusal namin mga karels. Yan, lagyan natin ng asin yan, unti. Yan ang ulamin ng aking mga anak. Yan, itlog. Yehey. Ayan, pangalawang itlog mga karels na niluto ko para sa umagahan ng aking dalawang anak. Ayan, itlog kung gusto nila. Sa amin ni Mrs., magluto din kami ng ampalaya. Ayan. Maraming salamat mga karels. Thank you very much. Thank you for watching. Salamat sa lahat na sumuporta sa akin. God bless. Maraming salamat Lord sa pagkain na to. At sa mga star sender ko, maraming maraming salamat sa lahat na pagbigay ng stars sa mga karels dyan na araw-araw na ipag-engage sa akin. Maraming maraming salamat. Ayan ang aming ng umagahan ng aking dalawang anak. Thank you Lord sa umaga at sana sa ibang tao Lord may pagkain din sila sa oras ng kainan ng kanilang pamilya. Maraming salamat Lord at sana lagi mo kaming gabayan. Thank you mga karels. Thank you for watching at bye-bye. God bless all.